Yan guys, hello mga tol. Dito ako sa San Felipe, Zambales. Titignan natin yung sitwasyon ng beach dito. Tsaka yung dagat nila, titignan natin kung anong sitwasyon dahil nga may bagyo. Tignan natin kung makakapaghanap buhay pa yung mga ano natin dito. Titignan natin yung dagat nila. Yun, oh. Kung nakikita nyo, hindi maganda ang sitwasyon ng beach ng San Felipe ngayon. Shit. So yun, di magandang sitwasyon dito ngayon sa beach ng San Felipe. And wala rin mga wala rin buhay ng mga mangingisda natin dito. Kita nyo naman kung gaano kalakas yan. Lapit pa natin konti para makita nyo kung gaano kalakas. Grabe, mga tol. Wala siya, boss. So yun, lahat ng mga isda dito, walang hanap buhay ngayon. Nakaparada lahat ng sasakyang pandagat nila. Tsaka yun, wala rin mga ganong tao kasi nga masama ang panahon. Uy. Oh my God. <laughs> At naabot na tayo. Ayun lang guys, update lang sa beach ng San Felipe. Wala. Wala sila mapapala kung pupunta sila ngayon. Dahil talagang malakas ang bagyo dito. Yun lang guys, bye!